Bitbit ang mga tseke at wheelchair, muling nag-ikot sa mga probinsya sina Vice President Jejomar Binay at Interior Secretary Mar Roxas. Sa gitna nito, natanong ang kanilang mga kampo tungkol sa pag-angat ni Senador Grace Poe sa huling presidential survey kung saan halos tumabla na siya kay VP Binay. Umaksyon si JV Arcena.
Nagpa-validate ng kanyang biometrics si Interior Secretary Mar Roxas sa pagbisita niya sa Capiz itong weekend. Isinabay na rin niya ang pamimigay ng tseke para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. Maya-maya, ito ang sumunod na eksena.
Ang masunod nga presidente sa pungsod sa Pilipinas, President Mar Roxas.
Kumbinsido si Capiz Governor Victor Tanco na si Secretary Roxas ang dapat suportahan sa 2016 elections. Mensahe pa ni Gob kay Vice President Jejomar Binay.
Huwag na siyang umasa. Huwag na talaga. We will really move heaven and earth to assure a very overwhelming victory for Mar Roxas, especially here in the province of Capiz and in Region 6.
Wala pang anunsyo mula sa administrasyon kung sino ang standard bearer nito sa 2016. Pero si Senate President Franklin Drilon, idinaan sa biro ang mga tanong ukol dito.
We are the Golden State Warriors, not the Cleveland Cavaliers.
Umaasa naman daw ang Liberal Party na mapapayag nila si Senadora Grace Poe na tumakbo sa ilalim ng kanilang partido bilang Vice President.
Mahirap din yung nagtatap sa survey, pero nagda-doubt ka sa integridad, may record of graft and corruption, nagnakaw dati. Kami mismo within LP, we will reject that candidate kasi we couldn't talk about Daang Matuwid kung magnanakaw yung Vice President mo.
Kung sa Capiz, si Secretary Roxas ang ibinibida, si VP Binay naman sa probinsya ng Quezon.
Buong karangalan pong ipinakikilala sa inyo ng Gobernador ng Lalawigan ng Quezon ang susunod na presidente ng ating bansa. Palakpakan po natin, Vice President Jejomar Binay.
Namigay si VP ng wheelchair at nakipag-usap sa mga senior citizens at mga barangay officials. Kasabay nito, dito sinagot ni VP Binay ang lumabas na presidential survey na nagpapakitang halos tabla na sila ni Senadora Poe.
Alam mo naman yan, survey, depende sa panahon ng kinuha ang survey. Ha? Eh, yun, yung mga paninira sa akin sa AMLA, tuloy-tuloy pa sa Senado, okay lang. Pero mahaba pa naman eh.
Sa ngayon, tuloy ang pag-uusap para sa posibleng pagkakaroon ng alyansa ng partidong una ni VP Binay at partidong Lakas ni dating Pangulong Arroyo. Paniguro ni VP, di raw niya gagayahin ang ginawa ni PNoy kay dating Pangulong Arroyo.
Hindi mangyayari yung kaya ka maghahabla, lalo-lalo na kung wala namang ebidensya, eh, yun eh, vindictiveness yun.
Umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.